Totoo nga ang kasabihan na walang imposible kung may pangarap kang gustong matupad kahit ano paman ang estado mo sa buhay. Dahil ngayong araw na to ay pinatunayan ng isang tao na nangangarap na maging isang ganap na sundalo at handang magsilbi sa bansa, walang iba kundi ang pinagmamalaki kong pamangkin na si Brian, na dating pahinante at driver. Kaya tara, samahan niyo ako sa araw na to para saksihan ang pagtatapos ng seven nine six twenty twenty-four ng Philippine Army sa may TRADOC or Training Doctrine Command Philippine Army sa may Capas Tarlac. Alas sais na ng umaga, kaya dito muna ako nag-stop over sa may Total Gas Station sa N L E X para magkape at magpagasolina. Tamang-tama lang ang oras na to kasi alas otso pa naman ang call time ng graduation program. After magpagas at magkape, ay ratrat na agad ako sa N L E X patungong Capas Tarlac. At ayon sa Google Map ay nasa North Clark exit sa may S C T E X ang exit ko. Kunting piga lang pero minor agad tayo kasi may highway patrol. <laughs> Haha, yari tayo sa overspeeding.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Siyempre, sa isang iglap ay naka-exit na agad tayo dito sa may North Clark City. At ito agad yung bumungad sa akin, itong napakagandang tulay na ito. Kaya naman sobrang saya sa pakiramdam na dahil sa pagmumotor ay may bagong lugar na naman akong napuntahan kagaya nito. Ito ang Sacobia Bridge na matatagpuan dito sa Mabalacat, Pampanga, sa New Clark City, na may haba na eight hundred ninety-four meters, kaya malapad ang tulay na ito. Ang tulay na ito ay nagsisilbing mabilis na daan para makatawid ka mula Mabalacat, Pampanga to the New Clark City sa Capas, Tarlac. Kaya advice ko lang sa inyo, kung dumaan kayo dito, ay mag-slow down ka para mas ma-enjoy mo ang kakaibang view na makikita mo dito sa tulay na ito. Dahil kung mapapansin natin ay kakaiba ang pag-design ng tulay na ito, na para bang may naglalakad na dinosaur dahil sa makikita natin tatlong malalapad na bakal at mga kable nito. Pang world class talaga ang design. Kaya ako, di ko na sinayang ang pagkakataon na mapagpa-picture dito kasama si Ninja. Kaya pagdating ko sa dulo ng tulay na to ay tumigil muna ako at magpa-picture. May nakasabay nga rin ako tumigil dito, naka-S U V. Shout out sa inyo mga idol. At may bumati din sa motor natin, itong si Buddy na ang sabi, pugi daw ng motor ko. Sabi ko naman, paano naman yung may-ari? Pugi rin ba? <laughs> Tumawa lang siya at ang sabi niya, pugi daw ang helmet ko. <laughs> Loko yun ah. <laughs> Makaalis na nga dito. Sayang lang talaga at di ko mapakita sa inyo kung gaano kaganda ang ginagawang New Clark City dito. Kasi nagluloko na yung GoPro ko. Kaya diretso na tayo sa kampo.
Kaya so mga katsoko, dito na tayo sa kampo. Nakapark na rin motor natin. So masaksihan natin ngayon mga katsoko paano mag-graduate yung mga military. Pamangkin si Brian. Tara, punta na natin dun sa may grandstand, dun magkita-kita.
Ito na, mag-uumpisa na ang programa at nagsisimula ng magmarcha ang mga bagong army sa ating bansa. Grabe, ang astig nila tingnan. Habang nakaupo nga ako dito, ay pinagmasdan ko ang mga nagmamarcha ng mga army natin. At naalala ko tuloy yung high school days ko kasi nangarap din ako maging sundalo noon, nung high school pa. Kaya nung high school pa lang, sumali na agad ako sa C A T training or Citizen Advanced Training. Kung batang nineties ka, naabutan mo yon sa high school. At naging Corps Commander man ako nung batch namin, two thousand four sa Bohol. At ganitong ganito rin ang marching drills namin na ginagawa namin noon. Kaso di ko nga lang natuloy mag-apply sa Philippine Army after high school dahil nakipagsapalaran na ako dito sa Maynila. Pero at least ngayon, pamangkin ko rin pala ang maging ganap na Army. Kaya nakaka-proud to pamangkin ko na to. Ito na ang golf company. Ito yung company kung saan kasama si Brian. Ayan na sila. Ang sarap nila panoorin. Sabay-sabay talaga sila nagmarcha.
Ayun siya guys.
Dito na, tapos na yung programa. Malalapitan na natin si Brian.
Congrats!
Tara, let's go.
Congrats!
Punta na natin siya.
Ito na mga Choco. Pwede na puntahan si Brian. Okay guys, punta natin sa golf company. Golf, golf company. Hey guys, oh, congrats man! <laughs> Grabe ka. Galing. Proud, proud to. First na ano, military sa pamilya namin. Grabe. <laughs> Ang itim mo na. Grabe yan, army to. Yan. Grabe to. Ayan, congrats, Bri. Ay mga kachoko, ayan. Saksi ako sa ano nito. Yung pinaghirapan nito. <laughs> Unang salta nito dito sa Capiz Tarlac. Sablay, no? Yan. Ah, tapos tumira muna sa bahay. Tapos tuloy-tuloy. Hanggang sa nakuha din sa wakas. Isang taon din, no? Isang taon din. Ay, isang taon din mga kachoko na ano, tsinaga namin to. Yan. Eh, may uniform na. Oh. First Army sa family sa Buya. Yeah! <laughs> Bait mo, no? Giabs ka na. <laughs> Nakaka-proud, nakaka-proud, no? Na may military na sa family namin. Sunod-sunod na to, siguro sa mga ibang henerasyon namin. Ako, balak ko rin noon, nung araw, di ko natuloy. So, ipamangkin na tumuloy yung mag-military. Yeah.
Yes, sobrang nakaka-proud kasi walang imposible talaga. Kasi dati, pahinante ko na to sa hardware namin at driver din. Pero ngayon, isa na itong ganap at pinagmamalaki ng pamilya namin, isang sundalo na. At sa lahat ng sambayanang Pilipino, naway lagi kang bigyan ng malakas na pangangatawan ng Diyos, Bray, at ilayo ka sa anumang kapahamakan. Kasi alam naman natin ang buhay ng isang sundalo. Sobrang proud kami sa'yo, lalong-lalo na ang mama at papa mo, dahil lumaki kang may pangarap. At ito na nga ngayon, nagbunga na lahat ng pinaghirapan mo. Alam kong maging isa kang mabuting sundalo na handa makipaglaban para sa aming mamamayang Pilipino at kapakanan ng bansa natin. Mabuhay ang Philippine Army at saludo kami sa inyong lahat.